So ayan nga guys, no, itong hapon na ito ay mag-operasyon na naman yung mga hawkers at ito turnover nila sa uh, Hawkers Manila City Hall. Saan?
Nakapayong daw. Naglalakad, nakapayong.
Ang dami oh.
Oy! Oy! Pas yan eh.
Mga payong. Nandito tayo sa M D Santos ngayon mga kababayan.
Alis na nga ako, baka mahuli tayo.
Oh, nalaglag oh. Boss! Nalaglag number one. Oh. Oo, kukunin. Two men down.
Sa'yo eh. Papalitan mo lang.
Yung ano,
May ipapaalis dito sa mga hawkers. Ang dami oh. Oh. Dami.
Ito. Sabi mo muna yan.
Papatanggal. Dami kasing ano, nakaharang na dito sa ano, sa mall. Daming ano, sniper.
Huli, may huli. Saan kayo?
Grabe, ang dami dito.
Magpapakwata kayo. Oo.
Baka naman ano, babalik din yan sila.
Dalawa tayo pa.
Pakisuyo na rin po sa lahat ng vendors, bawal magtinda sa may hagdanan at sa may perimeter. Bawal right of way.
Ano ito?
Paalala rin sa customer, ingatan po
Ano, dito daw eh. Asan pa dito? Yun lang ang problema namin. Ayun doon. Okay na ron.
Sa
Ah, dito sa may daanan. Ano? Mamaya, daanan natin mamaya. Basta yung sa may daanan, sa may diretso ay Pagkayuan mo ng gwardiya para alam namin, ha?
Po, salamat.
Kami na lang dalawin, kami lang pa.
Okay. Napuno na kasi ng mga vendors ang daanan papasok doon sa mall.
Motor! Hindi pwede mamaya. Puta talaga eh. Kaya hindi ako makapanghuli sa inyo. Puta ka na, mali sa loob.
Sorry yan,
So dito pa rin tayo mga kababayan sa M D Santos. Oh, daming basura oh.
Nasa sikat na na. Nasa sikat na.
Bebeng, ito ba?
Tama ni Mama.
Tingos kami yun.
Gog, dito ko.
Wala, wala na kasi yata national boxer dito.
Yun lang ang marunong gumawa.
Pang matanda siya.
Ah, yun lang.
Pwede na rin sampu pataas.
So dito tayo pupunta sa Santa Elena.
Tayo. Ayaw! Tagalin mo na lang dapat. Oo, tagalin mo.
Dito na kayo, mayroon tayong ordinary tempered glass, fifty, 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 mayroon pa tayong gold tempered glass, privacy glass, smart glass, ceramic, at cellphone case.
Tagalin mo, tagalin mo, tagalin. Tagalin yan. O, payaw, kunin payaw. Kunin. Ayaw mo magpilutan, hoy! Ayaw mo magpilutan! Nandito na kami, ayaw mo tatanggalin.
Yes ma'am, sir, dito na kayo. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay.
Ako na susunod, naiyak ako.
Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang,
Sobra.
Nabakot kami doon sa kanto eh, kaya nagbabakot.
libre na palagay.
Kunin, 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 kunin.
Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir.
Kunin, kunin mo.
Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay.
Sobra kasi ayaw kasing
Welcome ma'am, sir.
Kaya nandito na kami, saka
sumunod eh.
Pa-tempered glass na kayo,
kukuha eh.
Ay, nako.
fifty lang, libre na palagay.
Ano, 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 uy.
Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay.
Ano pa isa?
Welcome ma'am, sir.
Nakuha nyo naman eh.
Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir.
Kasi nandito na kami eh.
Kayo, fifty lang.
Nandito na, ayaw nyo pa magpilusan eh.
Welcome ma'am, sir.
Tuktok pa yan. Tuktok yan, tuktok yan.
<laughs>
Ito, sobra to pare ha. Sabi ko, sabi ko ate ha.
Patay. Patay na.
Oo. Oo, oy. Punta na, natatakot kayo kumuha rito. Bakit ganun? Namimili kayo ng... Katuwa-kuhaan nyo. Pag tinuro dyan, bakit? Bakit yan hindi nyo kinunan? Pantay-pantay lang. Ito, alisin to. Alisin to, wala na ulan.
Yung tanggalin mo to.
Hindi ko makita kung sobra hindi. O, ito, pasok yan.
Sobra.
Pasok yan, pasok yan.
O, kahit itutulak yan, hindi yan madadala pag itulak.
Sobra, sobra. Ang daming sobra dito sa Santa Elena ngayon, ha?
Ganda na sa ano yan.
Mm. So, yan mga kababayan, no?
Wala nag-picture.
Hmm.
Ang ano? Well, magpicture ka dapat. Abang huli tayo. Hindi tayo dyan. Handa.
So, ayan. Dito po tayo sa pinaka, ano, kanto.
Ano yung payong, pare? Ano yung mga payong?
Uy, payong daw.
Kulit naman itong baseball na to.
Kanino ba yan? Lakpas sa payong.
Lagpas daw at saka payong kukunin.
Hindi pa kayo naglilinis. Ano ba? Ha?
Ang daming kalat nila, mga kababayan.
Ano ba sinasabi ko sa'yo eh? Ako, kung sabihin malakas na sa'yo, kung kukulong ka ba? Kaya, dubi! Hindi ba kayo naiiyak sa chairman?
Ang dumi.
Maglinis daw! Ito, kamukha na ito.
Ay, ang daming dumi dito.
Ito, pag, pag nadatnan kong marumi ha, kung pumapayag silang mag marumi kayo, ako hindi ako papayag marumi. Walisan nyo siya nakikita ko. Walisan nyo.
Ay, sir, kumuha na ng walis.
Ate, bakit pumapayag kayo marumi, marumi harapan nyo? Ha? Huwag kayong papayag marumi harapan nyo.
Ang dumi, oh.
Walisan mo, sino mag...
Oo, sir. Kumuha na ng walis sa ko.
Muna, oy! Huwag kayo lalagyan! Sa inyo to! Huwag kayo lalagyan!
Kunin mo yung walis na, Joy.
Huwag kayo lalagyan! Hirap yung lalagyan!
Hindi kasi kumikilos si Kuya.
Huwag kayo ng patinda! Huwag kayo, dali! Akutin ko talaga lahat yan, ate, pag hindi kayo naglinis. Ito yung dumi, hindi kayo nahiya, oh. Una, may iya kayo sa chairman. Pangalawa, may iya kayo sa pumapayag magtinda kayo sa harapan. Hindi po pwedeng ganyan. Linisin nyo. Hindi po pwede yan. Ikaw, kanino pwesto to? Itong itong harapan nito. Ano, dumi, oh. Walisan nyo.
Ibig, tanggalin ko yung...
Tanggalin nyo yan, oh. Huli ko kayo talaga. Hindi po pwedeng marumi kayo kung pumapayag sila kami, hindi kami papayag.
Ang daming kalat kasi mga kababayan, yung mga balat ng prutas, mga balat ng biskwit, no?
Walisan nyo. Dadaan kami ulit pag hindi pa nalinisan natin, ha? Kita ko kayo, ha, kuya. Ha? Linisan yan.
Ito kasing dito sa Santa Elena, ano, uh, maraming dumadaan dito yung mga tao para mamili.
Ano, ang dudumi, oh.
You know, pag hindi magsabi si ano, Sir Zapata na magwalis, hindi rin sila magwalis.
Linis kayo ng harapan nyo. Maglinis kayo, mahiya kayo sa chairman.
Pinapabayaan lang po nila.
Oh. Ito, marumi.
Yan, ang dami, oh.
Huwag na yan, marumi.
Daming dumi.
Dumi ng harapan nyo, hindi dumi.
Yan pa, oh. Sa mga ano ng harapan ng tindahan nila.
Mabilis na pidoro, nangingili pa ako.
Ito din. Ang dumi din.
Kaya, tandaan ko, walang dumi ha.
Sir lang po ako, sir.
Ah, pag may inabot ako, pag may inabot akong dumi, kukunan kitang paninda ha.
Sir.
Oh, sige, walang ano yan.
Bawal sa ko yan.
Oh, sige.
Oops, dito din.
Oh, ito, madumi.
Dami din.
Ano pwesto to? Bakit to? Ha? O, palinis po. Apo to. Palinis kaya, palinis.
Yeah.
Hindi ko ano pa yung harapan nyo. Kung problema dito na harapan nyo. Kami, hindi kami papayag dahil nahiya kami kay chairman. Linisan yung harapan, linisan. Linisan yung harapan, linisan. O, ito, sobra-sobra. Aray, kuha rito. Oh.
Sobra.
Kunin mo, kunin mo to, to. Yan, kunin mo yan. Kuya, bawasan mo ito.
Maganda rin kay.
Ito na kaya, pare. Tanggalin mo to, kuya. Kanino ba to? Tanggalin nyo. Nahirap na na kayo. Hindi nyo pa rin. Hindi kayo ma-action eh. Oh, ubusin daw. Wala naman problema eh.
Anong sabi ni Kuya? Ubusin daw.
Ah, kunin natin, pare.
Nako.
Gang, ano mo, gang?
Ah.
I-record mo, ay sinabi niya. Oh.
Mm-mm. Sabi kasi ni Kuya, yung may-ari, ubusin daw ninyo.
Sige, kunin nyo. Ubusin nyo. Ubusin yan. Sige, kunin nyo.
Diba?
Bigyan natin.
Pinapaubos ng may-ari, ipaubos daw sa hawkers pagkuha.
Buhay ang tao.
Victor, Victor!
Eh,
Kunin mo raw lahat. Pinakukuha niya lahat. Kunin niyo lahat.
umabot eh.
Ayun, kunin daw lahat. Pinakukuha niya. Kaya sabi niya, hindi tayo masunurin. Lahat ang kunin niyo. Kung lahat ang sobra. Kunin niyo lahat yan, ha? Pinakukuha niya.
Hindi na yan, di na to.
Okay na. I-record mo, gang.
Ah.
Record mo, ha? Ito, ate.
Ayan, sabi ni Kuya, kasi kunin daw lahat.
Kunin niyo. Kung parehas lang kayo. Pinagbigyan na kayo magtinda ng barangay eh.
Sinaway kasi ni ano, Sir Zapata kasi sobra-sobra na.
Linisin nyo at ayusin nyo pagtitinda. Huwag yung ano, kung mabait yung nagpatinda sa inyo, aabusin nyo.
Nag-aayos naman yung pare, hindi naman kami nag-ano eh.
Uy, kuya.
Tagal na dito, hindi naman kami lumalabag sa
Okay na, sa
Okay.
Diba? Naka, para kasing nakaka-insulto din yan mga kababayan na pinapaayos lang ni Sir Zapata, sabi na huwag ilagpas. Sabi niya, kukunin kunin na lang daw lahat, no? So, dapat hindi sila maganyan sa mga hawkers kasi ang mga hawkers ay kalinisan, kaayusan at may disiplina ang mga vendors dito. Sana sumunod po sila sa uh, nung batas ng Maynila para naman hindi maging masikip. Lagpas-lagpas na yung paninda nila sa kalsada.
Ano, hindi.
Eh, meron ng sakyan sa likod eh.
Guguhit ka natin.
Ayun yung dilaw ang guhit, oh.
Kunan mo, gan. Kunan mo para ano.
Ah, ayun nga, lag...
Kasi mo na ito, ate.
Kuya, tika, ipakita muna natin, kuya. So, ayan, oh, yung dilaw. Lagpas po.
Hindi na lang magsalita na, ha?
Lagpas, lagpas. Uy, hala.
Wala nang tao.
Slow.
Sige.
Makabawi pala sa mga utang niya, puro pa sa utang.
Ang reason naman ni Kuya yung nakuha ng mga, ano, ng mga pangpasko, yung mga sombrero ay magpapasko daw. Makabawi man lang sila mga kababayan sa pagtitinda para daw makabayad sila sa mga utang nila. Kaya nga, kadadaan lang namin eh, maya-maya binalik din. Pagbalik namin, nakabalik na yung mga paninda nila. Hindi lang nga mas titigas talagang mga ulo.
Linisin. Kung sila pumapayag na marumi, ako hindi ako papayag. O, isa yan. Ngayon, ngayon din. Tabi.
Pinapawalis na nga kanina pagdaan namin, hindi pa siya nagwalis.
Mamaya, utang ko na kayo.
Pinapabayaan lang nila din. Pabungol-bungol lang, sa Bisaya ba? Pabungol-bungol lang din. Ayun, may mga ano ng sigarilyo. Mm. Walisin mo, kuya.
Eh, ayoko na madadana marumi itong pwesto nito kasi may reklamo sa ito ay. Hindi sila nagre-reklamo yung mayari ha. Okay. Pagkutin yan ha.
Ito, marumi. Pwesto nila, marumi dito.
Gitna nyo para mareker. Tara, gitna nyo. Gitna nyo, gitna nyo para mareker. Gitna, gitna nyo para mareker.
Daming kalat, oh.
Kala ko, paminta ko rin eh.
Daming kalat.
Aray ko! Yan pa, yan to pa.
Ito, marumi. Hindi papayag marumi ate. Kaya nga, ay, ang dumi oh.
Dumi.
Ate, huwag mo papayagan marumi yung gilid mo, ate. Yan ang, yan lang ang trabaho ko, ate. Yan lang ang trabaho na binigay sa akin ng boss ko. Kaya hindi po pwedeng ano. Ito, ate, talaga dapat marumi, tawag niyo sa akin, ha.
Daming madumi mga kababayan. Sorbo daw yan.
Eh, pagpasok ng gate. Ano? Hindi naman porket may permit kayo, eh, sakupin nyo ng batas. Ang permit niyo, magkita lang. Uno, parapol namin yan. Huwag yun, dadalhin niya sa Pampanga yan, sir. O yung, yung hindi, dadalhin sa Pampanga. Ito na lang, parapol. Ano yun ito?
Ang sa akin na ano yan, hindi po pwedeng ganyan.
Oh, bawasan niyo din. Ganun.
Isa lang, okay na yan. Paparapol namin lahat yan. Oo, hindi porket may permit tayo, sakupin nyo na lahat.
Hindi ho, umikot po kasi yung Lalamove, boss. Kukunin na po.
Hindi kasi po pwedeng maging kalsada, ate. Kasi sasabihin niyo, no?
Hindi, umikot po talaga yung Lalamove, boss. Wala mapagparkingan kasi.
Wala sila.
So, ayan mga kababayan, dito po tayo sa Tabora. Tabora Street. Ay, ano ba yan?
Ano na, oy,
Sobra-sobra.
Sobra yan, sobra-sobra yung mga latag nyo, ah.
Nagsigawan na sila, oh. May huli na daw, may huli na, andyan na. Ay,